Braso.
Saan daw?
Pumili ka kung saan mo gustong
Ito, dito. Oh.
Kaliwa o kanan?
braso o sa daliri.
Ate, maganda na sa kanan. Para pag may sinampal siya,
Malakas.
Kanan talaga.
Ay, patay ka.
oh,
Ayos.
Tama kasi kaliwa kanan ako eh.
Mananampal ka pala.
mananampal ka talaga.
Ah.
Ano na din ako kaliwa kanan.
Delikado ka magbiro-biro dyan, ha?
Eh, ito, ito lahat sila. Ito ah, tinan mo, may mga
Malapit sa kamay niya.
Huwag mananakit ng asawa.
baon yan. Kabilaan yan.
Uy, may sugat.
Na single siya.
Sugat talaga, siyempre.
Huwag mananakit ng bata.
Paano yung papasok ng
Maliliit lang naman na sugat yan.
Bigat yan, pagkagalit.
Laki pa naman
Kayang-kaya.
Diba?
yung pinubutas.
Ang baon.
Yan ang epekto.
Sugat talaga.
So, ito yun, te ah. Te, itong dalawa.
Kuya, patingin nga ako, kuya.
Dalawa yan.
Dalawa yan. Tol, pakita mo rin yung sa'yo, tol.
Hindi, mala mal malalaki naman yan.
Parang ang lalaki ah.
Ito pa,
Hindi.
Hindi ah, wala kang maramdaman.
ito pa isa.
Kayang-kaya ng samurai nga kanina.
Ito pa isa.
Kanina, takot ka sa maliit. Ay, ayaw sa maliit. Ngayon, malaki.
Parang kagat lang ng alok yan.
Oo nga, nagpasamurai yan kanina eh.
Oo, nagpasamurai nga kanina.
Magkaroon, magkaroon ako ng ano yan.
Mas bigat yung samurai.
Hindi.
Yung ano, tiklat.
Hindi.
Nawawala naman te ang piklat niyan, te.
Wala yan. Malit lang.
Pag matagal na.
Oh, wala yan.
Nawawala ang piklat niyan.
Kaya ko ba?
Oo, kaya mo yan. Hindi.
Ikaw pa.
Para lang tong kinagat ng langgam.
Kaya mo to.
Yun nga lang.
Walang kasi antik.
Isang libong langgam.
Parang sinasabi mong wala kang dugo ni Gabriela sila nga.
Kaya wala akong tubig.
Uh, uh, Gabriela sila.
Ayoko madugo. Sakit niyan.
Yes!
Ayaw.
Oh, yan lang.
Hindi, huwag mo tingnan.
Ah, teka lang.
Hindi, baka matalsik.
Hindi tingnan.
Hindi, huwag mo na lang tingnan.
Pili, ipili mo tol na maliit, tol.
Tingin ka na lang sa ibang lugar.
Ipili mo ng maliit.
Huwag mo tutukan yung
Yan. Parang
Sa kanya ka na lang
Matulog na lang ako.
maganda.
tumingin.
Oh, pili mo siya ng maliit lang para maliit lang.
Pwede ba matulog?
Go.
Nay.
Pwede mo yan.
Teka lang, nasa yung cellphone ko.
Parang masakit yata.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Hindi, malano lang yan.
Wala po cellphone.
Yan.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ayun lang.
Ito, mag mabilis lang to ah.
Teka lang, teka lang.
Ah.
Walang ano to.
Mabilisan lang, tol, mabilisan.
Wala pa, wait lang, wait lang, wait lang.
No more, no more pulling around.
Aray!
No more pulling around. Yan, oh.
Aray, natuli na.
Ah, di ba?
Wala nang pagbabago sa
Oh.
Yan, ang isang babae ng member ng Haring Bakal.
mukha.
Ah, ano, pabaon.
May lahi talaga Gabriela sila.
Oh. Ay, Gabriela silang talagang lahi, no?
Wala pang dugo, lumabas.
Walang aray.
Wala na natin mga agimat.
Ang bira, oh.
Kakaiba.
So, ito is kakabit na natin.
Mahal na araw ng Biyernes Santo.
Walang kadugo-dugo.
Natin, okay?
Yung katugo-tugo parang parang regla na,
Okay lang.
Kaya nga.
oh.
Ito ah, babaw natin. Ayun, pumasok na yung isa.
Mm, yun, parang gusto pumasok.
Ate, okay?
Pasok na raw.
Ang sarap.
Okay lang.
Ah.
Unang pasok na.
Sige.
Pangalawa mo. Pangalawang pasok mo na para
<laughs>
Eh, ito kasi, protection mo na to.
baon. Dahan-dahan lang, ha?
Ah.
Oh, dahan-dahan.
Hindi ka na kaya nila.
Ayan, pumasok na. Medyo malaki-laki nga lang.
Tapos, itong isa, yung bloodstone to, tol.
Ah, blood. An ay, hindi, yung isa yan.
Oh, pangalawa ka
Yung yan.
Yung isa yung sa labas.
pa.
Parang naman wala akong naramdaman ah.
Oh, kita mo, oh.
Ah, ah, wala talaga maliit.
Ayan, oh. Ay, talaga may lahing Gabriela silang, ano.
Walang dugo ni Gabriela.
Pasok.
Pero itong ano.
Huwag mga hampas ng bata.
Leon na. Leon to, Leon.
Nahilo ka pa kasi,
Maliban kay Gabriela, may Raha Sulaiman.
Hindi.
Tapang pala.
Tapang, hindi atakbo, no?
Hindi man lang umiwi yung mukha.
Ah, tapang, hindi atakbo.
Okay, okay. Tol, okay ba?
Isa pa?
Okay na.
Wala na.
Malambot ang balat daw, saglit lang.
Wala.
Wala na to eh.
Ha? Meron na yan?
Tol,
Samantalang kaming mga lalaki, umiwi.
May alcohol to ah.
saglit lang ang balat.
Gusto niyo palang dagdag, ha?
Ayos. Ah, ayun oh.
Okay na yan, wala nang sarado.
Wala na. Hindi, ano yan?
Ayun oh.
Maghihilom yan kusa.
Ah, okay.
Gusto pa ng tahi.
Tapos yung kabila.
Huwag mo lang basahin, ha?
Wala na.
Huwag mo babasahin
Wala basahin.
Ayun lang.
yan.
Naku lang.
Gusto mo pa ah?
Basahin.
Oh, isa pa raw.
Naghahanap pa.
Kala ko kabilaan.
Karga mo na yung Bloodstone.
Bitin. Samahan mo raw, ikaw naman daw magbaon.
Kaya kabila.
<laughs> Isa pa raw to.
Samahan mo, ikaw
Bitin pa
Marami yung kanya.
naman daw magbaon.
Oh, para pantay.
Marami.
Oo, samahan mo raw,
Napakarami.
Eh, bakit konti lang sa akin?
magpapabaon.
Ay.
Oh,
May may pareha.
Ah, oh, ito, oh.
dagdagan mo raw to.
Para kayong kapatid ko.
Tol, tabasan mo, tol.
Ah.
Bloodstone.
Yan, yan. Nandun na, nandun na.
Ah, ito pa.
Tama na yun.
Naghanap pa.
Tama na yun, pasuwi ka.
Oh, ayos na yan.
Hindi, okay yan. Dalawa na yan. Hindi.
Pero ba?
Sa lakas.
Oh.
Kala ko kabilaan.
Tapos, yung isa niya, ano yan, tol? Bloodstone.
Pero kung may dignong
Sa
Ano yun?
bakal, at kinargahan nyo yung siyang dignong bakal.
ilog naman nakuha yun. Ay, sorry.
Pareho lang.
Ah, dignong bakal sana, no?
Grabe yung balat.
Oo, maganda-ganda. Pag magmamatch kayo, yung tatlo na yun.
Ah, dignong bakal, no? So, ayan.
Grabe,
Importante yung dignong bakal.
Oh, walang karay-aray, oh.
grabe yan ah. Naghanap, naghanap pa na pa.
Oh.
Grabe.
Basic lang, eh. Oh, basic.
Basic, hindi daw kasi masyadong ano, mabaon, maliit.
Oo. Basic na basic, tol, eh.
Yun na yun?
Oh.
Oo. Oh.
May bisa ba to?
Sa Ilocos ko nakuha to, malaki lang dito, maliit lang sa may kabila. Sa mesa.
Ano kaya natin to titipasin?
Doon sa labas, mawawasak yung
Oh, sa labas to.
Magtatal...
linoleum niya dyan.
Hindi nga, magtatalsikan to.
Pasaway, doon ka lang sa labas, harangan mo ng ganun.
Sa mesa, kita ko sa Ilocos.
Sila yung linoleum niya.
Sa mesa, ganito rin siya ito maliit. Sa Ilocos sila.
Ayan, sabi ng pagya, masisira yan, masisira yung ano yan. Pag
Manipis din yan, tol.
<laughs> Manipis din.
Lalabas tol. Lalabas.
pasaway ka tapos gusto mo siya may trabaho na gagawin.
Walang yan, bumaon. <laughs> Bumaon sa bato.
Ano sabi, pupukpok mo yan sa rin. Eh, warak yan ano yan.
Basahan? Huwag sa plastic, nabatalsikan yan.
Ayun na, pupukpok mo sa kanya. Ngayon na yung pwesto mo.
Basahan, huwag sa plastic, talsikan yan.
Oh. What's that? Tangina, bumaon sa ano? <laughs> Ayun na.
Dito, konti bumaon.
Yun, tabakal.
Ayun pala, kalakol na pala. Dito na, dito na bakol yan.
Ito, bakal to eh.
Kaso walang balutin mo ng basahan.
Yan siguro yan.
Kaya papel.
Solid. Wala, basag na.
Ha! Thank you. Thank you.
Oh, nabasag? Kasi mababasag yan, konti lang naman ang ano niyan. Malagay mo sa wallet na sa ano.
Ito lang. Hawak mo.
Anong bisa mo lang?
Ano na yan, tol?
Ha?
Ano, ma'am?
Yun lang ba?
Hindi ko lang alam yung iba pa. Pero alam ko yan sa normal siya. Ayun o, si Sir Jun. Baka alam ng tungkol doon.
Pwede dito.
Ayun o, siya yung nakaitim.
Kanan kamay.
Master ko yan. Ito ganito. <laughs> Yan ang master ko dati.
Ay, yan ba yan? Sinabi mo?
<laughs> Oo. At least nakilala nyo, pumunta rin siya dito. Yung mga nakilala nyo, yung sila Otto Rodi, mga kasamahan ko. Mga blazer din yung mga yan. Kasi tagal namin magkakasama eh. Mapagsira-sira na lang kami ng ibang kautol pero
Master John, itatanong lang ko, anong bisa ng kalamansi?
Kalamansi ka sa negosyo yan.
bukod ron, sa lumay. Sa lumay din.
Sa lumay daw, sabi dito eh.
Oo, oh, pwede. Taglay din yung ano yun. Yung challenge.
Lumay. So, ito na. Next tayo sa kabila.
Simpleng-simple, tol ah. Basic. Basic lang ang pag ano. Tatato. Ay, tatato. Pagbabaon. Basic ang pagbabaon.
Yun pala ang picture mo.
Hmm, yan. Si Sir John. Ito na ba? Tapos,
Ito sa buko.
ito na pa tol. Maano kasi ngayon eh, mainit ang panahon eh. At probinsya.
May Christian, no? Gusto niya kanina, dadadamay mo pa ako na.
Gawa ng ano.
Patinurong mauna. Ako pa mauna daw.
Ang pagbabaon ng agimat.
Oo, hindi na, hindi na kamay niya. Nagari. Wala ka lang pa. Parang pinagtag din mo. Sabi ko sa kanya, kung Tagalog mo.
Hindi mo yan lalabas sa linggo. Ano? Pag nagbuha kayo. Dikit na yun.
Dugo mo to lang.